Magandang araw mga kalandas, tayo mga Pilipino. Madalas malabo ang mga sagot sa mga tanong. Kumain ka na? Busog pa ako. Saan ka nakatira? Malapit lang. Magkano bili mo dyan? Medyo mahal, pero sulit naman. Sa Ebanghelyo ngayon, parang ganito rin yung sagot ng may sakit nang kausapin siya ni Jesus. Basahin natin at pagnilayan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Nang dumating ang pagdiriwang ng pista ng mga Hudyo, pumunta si Jesus sa Jerusalem at sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa, ay may malaking deposito ng tubig na may 5 portiko. Kung tawagin ito sa wikang Hebreo ay Betesda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay, at mga paralitiko. Hinihintay nilang may gumalaw ng tubig sapagkat may panahong bumababa ang isang anghel ng Panginoon at kinakalawkaw ang tubig. Ang mauunang lumusong pagkatapos makalawkaw ang tubig ay gumagaling, anuman ang kanyang karamdaman. Dooy may isang lalaking 38 taon nang may sakit at siya'y nakita ni Jesus. Alam nitong matagal nang may sakit ang lalaki. Tinanong siya ni Jesus, "Ibig mo bang gumaling?" Sumagot ang may sakit, "Ginoo, wala pong maglulusong sa akin kapag nakalawkaw na ang tubig. Patungo pa lamang ako roon ay may nauuna na sa akin." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka." At pagkadakay gumaling ang lalaki. Dinala ang kanyang higaan at lumakad. Ang mabuting balita ng Panginoon. Ang tanong ni Jesus, gusto mo bang gumaling? Ang sagot na may sakit, wala pong maglulusong sa akin sa tubig. At ang balik at utos sa kanya ni Jesus, tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Kaibigan, maaring wala kang sakit o kapansanan, pero siguradong mayroon kang gustong ipaayos o ihingi ng tulong sa Diyos. Kung kakausapin ka ngayon ni Jesus, eto ang tanong niya. Gusto mo bang blank? Magkaayos na kayo ng asawa mo? Masolusyonan yung problema sa trabaho o negosyo? O yung maitigil na ang iyong bisyo o favorite sin? Sige lang, tingnan mo na ngayon si Jesus sa krus at isipin mo kung ano ang tanong niya sa iyo ngayon.
At ano naman kaya ang isasagot mo? Sana diretsyong, opo, gusto ko pong masolusyonan ang aking problema. O baka kaya kagaya ka rin ng itong may sakit sa Ebanghelyo na malayo sa tanong ang sagot. Eh kasi kasalanan naman niya eh. Eh kasi matumal lang talaga ang benta ngayon. Eh kasi mahirap talagang itigil itong bisyo ko. Bakit nga ba hindi madaling sumagot na lamang ng opo sa offer ni Jesus? Dahil ba nahihiya ka pa sa kanya? O dahil ba hindi ka naniniwalang kaya niyang tuparin ang kanyang iniaalok? Kaibigan, gising na. Huwag nang mahiya kay Jesus at huwag nang magduda sa kakayahan niya. Punong-puno ang Biblia ng mga himala ni Jesus at sa ating paligid, kay raming tao na ang nagpapatotoo sa pagtulong niya sa kanilang mga pangangailangan. At eto, bakit kaya sa halip na simpleng, okay, done, or okay, problem solved, ang sagot ni Jesus, bakit pa niya inutusan ang may sakit? Tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Siguro dahil nasa Diyos ang awa at nasa tao ang gawa. Kailangan may gawin tayo upang mangyari ang ating hinihiling. Si Naaman, yung ketongin sa mga nakaraang linggo sa Ebanghelyo, sinabihan lumublob sa Jordan River upang gumaling ang kanyang ketong. Si Moises, sinabihan na itaas ang kanyang tungkod upang mahati ang Red Sea. Ikaw, ano kaya ang ipagagawa o dati pang pinapagawa sa iyo ni Jesus? Baka naman may nakapagsabi na sa iyo ng mga hakbang o steps para masolusyonan ang problema mo, pero di mo palang ginagawa. Sa mga Katoliko, sa sakramento ng kumpisal, kung saan tayo ay pinapatawad ng Diyos sa pamamagitan ng pari, bonus na sa pamamagitan din ng pari ay nangungusap ang Diyos ng mga practical steps upang masolusyonan ang ating problema at upang maiwasan ang muling pagkakasala. Sa mga nasa prayer groups naman, sa ating mga elders, pinapadaan ni Jesus ang kanyang mga utos bilang tulong o tugon sa ating mga pangangailangan. Pwede rin namang pumili ka ng mapapagkatiwalaang kaibigan o kamag-anak na siyang gagamitin ni Jesus upang mangusap sa iyo. Lahat tayo ay mahal na mahal ng Diyos. Nais niya tayong pagalingin at tulungan sa lahat ng ating mga alalahanin. Kailangan lang na sumagot tayo ng maayos, ng diretsong oo, at pakinggan at gawin ang kanyang iniuutos. Nasa Diyos ang awa, pero nasa tao ang gawa.
Sana ay na-bless ka ng pagninilay na ito. Paki-like at share mo na ito upang ma-bless na rin ang iyong mga kaibigan at kamag-anak.